Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magtuturo po ng karunungan din po. Ang isi-share ko po sa inyo ay kahit saan po kayo pumunta o magbiyahe po o maglalakad o sasakay sa jeep, o pangkalahatan po itong pangdepensa, pangproteksyon sa kaligtasan sa lahat po. Ito po ay orasyon ni Santo Niño Hubad. Na alam niyo po yung Santo Niño Hubad po, na si Santo Niño na Jesucristo. Ito po yung orasyon po niya. Napaka-importante po ito. Isi-share ko po sa inyo ito, sa inyo lahat po. Kasi ito ginagamit ko sa araw-araw bago ako pumuntang mamalengke o magbike sa daanan po, maglakad. Ay pag nausal niyo po ito, ay hindi po kayo madidisgrasya. Kahit ano pa man yan, hindi kayo madidisgrasya. Napaka-importante po ito. Manalangin ang isang Ama Namin at bago kayo umalis ng bahay, manalangin ang isang Ama Namin sa bukal sa puso niyo at isunod po yung orasyon tatlong beses po. At ipo sa dibdib. Gawin niyo ito sa araw-araw na gawin niyo pong proteksyon sa inyong lakad po. Gawin niyo po sa araw-araw bago kayo umalis ng bahay. Sigurado pong proteksyon po kayo nito. Narito pong orasyon po. Abdiyo babda sibag dinig iyo ba salvami. Abdiyo babda sibag dinig iyo ba salvami. Tapos ipo sa dibdib po. Gawin niyo po ito sa araw-araw. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po.